Ito na. Sigunyal reveal. Sa akin maniniwala. Sigunyal na talaga yung tunog na yun.
Habang nakatambay nga ako sa amin ay nagchat na nga yung tropa natin yan. At sabi niya nga ay pre, nandito na. Yan, yung X R M nga pala na bago natin nga ipa-project ngayon. Bali eto na nga siya at daldali kong pinuntahan at syempre pina-under agad namin ano, para malaman agad namin kung ano nga ba yung possible na magiging sira niya.
Pero pinandar ko kanina pre, isang ano lang eh.
At eto na nga yung kanyang makina, tunog ng makina niya.
Ayun pre. Ayun pre, pagka binabaan natin menor. Ayun. Ayun oh.
Oo.
No. Pero nung, ayun oh. Ayun. Yung ano na yun. Pero kanina nung ano, nung mataas yung menor, wala eh. Ayun, tapos napakalakas na ng vibrate pre oh.
Oo.
Hmm. Yan, sira yung connecting rod. Ayun oh. Ngayon yan, baka masyadong uminit. Buhayin ko kay utol mo. Pakita ko sa... Ito yung isa natin na ano, na motor. Ito, ayan. So, ayos na yung connecting rod na ito eh. Yan. Patay. Ito, bago na ha.
At unti-unti na nga namin siyang binaklas. Bali eto nga pala siya.
Ayun oh.
Ayan o. So dito nga ay napansin ko na parang nga hindi pa talaga nabubuksan itong uh, kabilang uh, crank niya.
Ito, ganito pre sabi ko sa'yo. Bolts na to. Ay hindi, i-convert ata sa clutch to eh.
Uh, fresh na fresh pa talaga yung mga ano, yung mga tornilyo dito. Kaya ayan, ano pang hinihintay natin? Eh di syempre baklas-baklasin na natin to para malaman talaga natin kung sure ba talagang uh, napalitan na to o hindi.
Ito na to.
Pero tingin ko talaga hindi. At ayun nga, di nga ako nagkamali ano. Eto nga siya, ayan, makikita nyo dito pati yung lock niya, wala pa talagang uh, katama-tama ano.
Grabe na oh. Ah, first time na first time natin mabubuksan to.
Talagang uh, hindi pa napapalitan ng uh, primary clutch, even lining hindi pa rin to napapalitan.
Virgin na virgin.
Siguro uh, ginawa lang tong motor na to, yan, uh, umusok siguro dati, palit top overall, mga ganun lang siguro kasi napansin ko naman sa may block niya na napalitan na nga no.
Walang kagalos-galos pre oh. Oh, baklasin ulit natin si ano, si Bumblebee, lipat natin. <laughs>
At eto nga, yan, natanggal ko na nga.
Ay, hindi, pang ano yan, pang wave yan. one two five, iba.
Yan, medyo nangiwi nga lang <laughs> tayo ng konti dito dahil ma talagang uh, stock na stock. At ayan, makikita nyo dito na urig pa talaga, ayan, may number pa nga yan.
Hmm.
At eto rin ay urig na urig pa.
Pwede naman.
So, pwede to, pwede.
Papainumin mo lang din si ano, parang sa amin.
Ayos to, ayos to ngayon na to. Pero syempre, papalitan na rin natin yan. At hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa. Syempre, fast forward tayo. Eto na siya, nabaklas na natin. Bali sa last part nga pala ng video natin ay i-breakdown ko lahat ng mga palitin dito sa motor na to. Ano. Ayan, uh, tinanggal lang muna natin siya.
Matik yan eh.
At kung mapapansin ninyo, ayan yung uh, bearing niya.
Pati bearing.
Ayan, eto yung uh, sa kabila na to, medyo goods pa to.
Ganon.
Eto sa may kabila, meron ng alog.
Isang bearing lang ata may problema.
Uh, depende na lang sa kanya kung trip niya palitan yung parehas, ano, parehas na pinaka talaga bearing niya para mas maganda na.
Hmm. Hmm? Isang bearing lang oh. Ito lang sa kabila oh. Nakatipid ka, two twenty. two twenty ba to?
Siyempre, connecting rod, automatic papalitan na rin natin yan. May tama na yan. So, watch nyo na rin tong video na to.
Katipid ka ng two twenty. Ito na ah. Sigunyal reveal. Sa akin maniniwala. Palit sigunyal na talaga yung tunog na yung kanina. Ay, ay, ay. Tama. Yun oh. Pati, pati bearing.
Sira ulo. Si Kale. Ba?
Tama.
Ano nang ano, nakaganyan si Tito?
Bali, sa mga nagtatanong sa akin kung ano-ano yung mga palitin doon sa X R M, uh, binreakdown ko na dito, no? Yung X R M na biniyak natin kanina. Bali, syempre, oil seal set, ayan, kailangan natin yon para walang tagas. Uh, timing chain set, uh, isang set na rin yung papabili natin sa kanya para talagang bagong-bago na. Uh, clutch lining, saka spring. Uh, mga hindi pa kasi napapalitan yung mga yon. Uh, primary clutch yan. Uh, isang set na rin yon, kailangan na rin. Side bearing isa, sira. Tapos connecting rod, may tama. Cylinder block bolts, ayun yung uh, bolts sa may ano cylinder block. Uh, wala wala kasing ganun. Uh, iba yung uh, sinalpak doon ano. Tapos overhauling gasket saka valve seal. So ayun, ayun lahat yung mga palitin doon sa X R M one ten na yon. Uh, bali update ko na lang kayo uh, sa susunod ano. Yun lang, peace.